Si Aling Mina sa Caloocan, halos gabi-gabi hirap makatulog, pagod sa maghapon pero gising na gising ang diwa. Hanggang sa isang araw, sinubukan niya ang payo sa pagkain at doon nagsimula ang pagbabago. Kung ikaw din ay nahihirapan, hindi ka nag-iisa. Milyon-milyong Pilipino ang nakakaranas ng insomnia at mahinang kalidad ng tulog. At ang hindi alam ng marami, madalas ang solusyon para sa mas malalim at panatag na tulog ay nasa mismong plato mo. Pero sandali lang, bago nating pag-usapan ang mga pagkaing makakatulong sa'yo, may dalawa akong tanong. Di ka rin ba makatulog at anong ginagawa mong paraan para makatulog? At habang nandyan ka, pakicheck mo na rin kung nakasubscribe ka na sa channel. Kung hindi pa, pindutin mo na ang subscribe. Malaking tulong yon para makapagpatuloy kami sa pagbibigay ng ganitong uri ng kaalaman na pwedeng baguhin ang buhay mo at ng pamilya mo. Sige, diretso na tayo. Narito ang eight pagkaing makakatulong at iba pang tips para sa mahimbing na pahinga. Uno. Saging, ang natural na pamparelax. Ang unang pagkain, simpleng-simple lang pero malakas ang epekto rito sa katawan, lalo na bago matulog. Saging, isa ito sa pinakakaraniwang prutas sa Pilipinas. Makikita sa almusal, merienda, at minsan pati sa panghimagas. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang saging kapag kinain sa tamang oras at paraan, pwedeng maging sandata laban sa insomnia. Ang sikreto nito ay mayaman sa potassium at magnesium, mga mineral na mahalaga sa pagpaparelax ng ating mga kalamnan. Kapag tense ang katawan, mahirap makatulog. Kaya tinutulungan ng mga mineral na ito ang muscles na mag-relax para handa ang katawan sa pagtulog. Mayroon din itong tryptophan, isang amino acid na tumutulong sa paggawa ng serotonin, ang feel-good na chemical sa utak, at mula rito ay napoproduce ang melatonin, ang hormone na responsable sa pagtulog. Para gumana ng husto ang tryptophan, kailangan ito ng kaunting carbohydrate, at ang saging ay may natural na asukal na sapat para dito. Sa madaling salita, ang saging ay isang kumpletong pagkain para sa pagtulog. Mahalagang tandaan, kainin ang saging tatlumpung minuto hanggang isang oras bago humiga. Mas maganda kung walang asukal o toppings na pwedeng makaabala sa digestion. Kung gusto mo ng dagdag na tulong, durugin at lagyan ng konting cinnamon powder na may natural na calming effect at ginagamit pa nga ng ilang sleep specialists bilang alternatibo sa gamot pampatulog. Dalawa, chamomile tea, ang natural na pampakalamado. Ngayon pag-usapan naman natin ang isang inumin na matagal nang ginagamit sa iba't ibang kultura pero madalas nating nakakaligtaan.
Sa hanay ng mga halamang gamot at likas na inumin, isa ang chamomile tea sa pinakapinapahalagahan sa buong mundo. Ang calming effect ng chamomile ay may batayang siyentipiko. Taglay nito ang apigenin, isang uri ng antioxidant na kumakabit sa receptors ng utak na responsible sa pagpapakalma at pagpapalalim ng tulog. Parang epekto ito ng mild na gamot pang-relax pero natural at walang side effects. Malaking bagay para sa mga umiiwas sa gamot. Mahalagang tandaan, para epektibo, painitin ang tubig hanggang kumulo, patayin ang apoy, saka ilagay ang tuyong bulaklak ng chamomile o dekalidad na tea bag. Takpan at hayaang mag-infuse ng pinung peting minuto para mapanatili ang essential oils. Inumin ito mga trenta minuto bago matulog bilang bahagi ng iyong nightly routine. Pumili ka ng tasa na gusto mo, maupo sa tahimik na lugar, hinaan ang ilaw, at iwasan muna ang cellphone o T V. Iwasan kung allergic sa mga halaman sa pamilya ng Asteraceae tulad ng ragweed, daisies o marigolds, o kung umiinom ka ng gamot na pampalabnaw ng dugo. Mas mabuting kumonsulta muna sa doktor. Pangatlo, almonds, ang mani para sa payapang isipan. Kung may isang nutrient na madalas hindi nabibigyan ng importansya pagdating sa tulog, ito ay ang magnesium. At pagdating sa pagkaing mayaman sa magnesium, isa sa mga nangunguna ay ang almonds. Direktang nakakaapekto ang magnesium sa central nervous system. Isa ito sa mga tumutulong para makapaglabas ang utak ng mga chemicals gaya ng GABA, gamma-aminobutyric acid, ang neurotransmitter na nagpapabagal ng takbo ng isipan, pinapakalma ang katawan, at tinutulungan kang makatulog ng dahan-dahan. Kapag sapat ang magnesium sa katawan, parang may natural na signal para magsimulang bumagal at maghanda para sa pagtulog. Bukod sa magnesium, mayaman din ang almond sa protina, healthy fats at vitamin E na nakakatulong sa kabuuang kalusugan at nagbibigay ng mas matatag at malalim na tulog. Mahalagang tandaan, kumain ng isang maliit na dakot, sampu hanggang dalawampu ng hilaw, walang asin na almonds. Pinakamainam ito isa hanggang dalawang oras bago matulog. Iwasan ang processed almonds na may asukal o sobrang alat dahil nakakasagabal ito sa pagpapakalma ng katawan at maaaring magpataas ng presyon. Apat, kiwi, ang prutas para sa mabilis na pagkatulog. Ngayon, pagkatapos nating pag-usapan ng mga mani, dumako naman tayo sa isang prutas na siguro ay nasa kusina mo na ngayon.
Pero bihira mo sigurong iugnay sa tulog. Ang kiwi. Ayon sa maraming scientific studies, makakatulong pala ito para makatulog ng mas mabilis at mas mahimbing. Ang sikreto ay nasa kakaibang kombinasyon ng antioxidants, natural na serotonin at folate na taglay ng prutas na ito. Ang serotonin ang pinakaimportante bahagi rito, na malaki ang kinalaman sa cycle ng pagtulog at paggising, nakakaapekto sa mood, sa pakiramdam ng kapayapaan, at sa paghahanda ng katawan para sa pahinga. Mayaman din ang kiwi sa vitamin C, vitamin E at iba pang antioxidants na tumutulong pababa ng inflamasyon at oxidative stress. Dalawang tahimik pero malalakas na hadlang sa maayos na tulog. Mahalagang tandaan, kumain ng isa hanggang dalawang hinog na kiwi isang oras bago matulog. Pwede mo itong kainin ng buo, basta hugasan mabuti ang balat o hiwain. Iwasan ang paglalagay ng asukal o artificial sweetener dahil binabawasan nito ang natural na epekto ng prutas at maaaring makaapekto sa blood sugar mo sa gabi. Pamoy, oatmeal. Ang comfort food na pampakaba, ang oatmeal ay hindi lang pang-almusal. Ang simpleng pagkaing ito ay maaaring maging kakampi mo sa paghahanap ng mas mahimbing na tulog, lalo na kapag isinama mo ito sa routine mo sa gabi. May taglay itong complex carbohydrates, soluble fiber, at higit sa lahat, natural na melatonin, ang hormone na nagsasabi sa utak na oras na para matulog. Sa natural na takbo ng katawan, kapag lumalalim ang gabi at humihina ang liwanag, doon magsisimulang gumawa ng melatonin ang utak. Bukod pa rito, mayroon ding tryptophan ang oats na tumutulong sa paggawa ng serotonin at mula rito nagagawa ng katawan ang melatonin. Mahalagang tandaan, kainin ang oatmeal thirty minuto hanggang isang oras bago matulog at sa isang magaan na anyo. Iwasan ang sobrang tamis. Wala munang condensed milk, chocolate powder o refined sugar. Ang simpleng lutong oatmeal sa maligamgam na tubig, lagyan lang ng konting cinnamon o saging o mansanas ay sapat na. Pwede ring subukan ang overnight oats. six. Natural na yogurt. Ang sekreto ng calcium para sa tulog. Ang natural na yogurt ay kadalasang tinitingnan bilang snack lang, pero ito pala ay maaaring maging tagapagtaguyod ng mas magandang pagtulog. Ang dahilan ay ang nilalaman nitong calcium. Bagamat kilala ang calcium sa pagpapatibay ng buto, may mahalaga itong papel sa nervous system, lalo na sa proseso kung paano nagiging melatonin ang tryptophan sa loob ng katawan. Sa gabi, kailangan ng katawan ang tamang balanse ng calcium para makagawa ng melatonin ng maayos.
Bukod pa rito, ang natural na yogurt ay may high-quality protein at probiotics na nakakatulong sa balanse ng gut microbiota na may direktang koneksyon sa kalusugan ng bituka, tulog at stability ng isipan. Mahalagang tandaan, piliin ang plain, walang asukal, kaunti lang ang sangkap, at kung maaari ay gawa lokal. Pinakamainam itong kainin mga isang oras bago matulog, sa maliliit na dami lamang. Iwasan mo yung may artificial na lasa, sobrang tamis o may chemical na pampatamis, dahil binabawas nito ang natural na benepisyo ng calcium at maaaring magpataas pa ng energy sa gabi. Matabang isda, sardinas, bangus, salmon, ang tulong ng omega three. Ang matabang isda tulad ng sardinas, bangus at salmon ay parte na ng pang-araw-araw na pagkain sa Pilipinas. Ang omega three at vitamin D na taglay ng mga isdang ito ay sobrang mahalaga para sa kalidad ng tulog. Ang omega three ay isang natural na anti-inflammatory na tumutulong sa mood regulation at, pinakaimportante para sa usapang ito, nakakaapekto sa produksyon ng serotonin. Kapag sapat ang serotonin, mas madali para sa katawan na makagawa ng melatonin. Ang vitamin D naman ay tumutulong i-regulate ang melatonin receptors at pinapabuti ang sensitivity ng mga neurons sa liwanag na nagiging sanhi ng mas balanse na body clock. Mahalagang tandaan, mas mainam ang inihaw, pinasingawan o inihurnong isda na may konting herbs. Iwasan ang malalalim na prito, lalo na yung gamit ang paulit-ulit na mantika dahil sinisira nito ang nutrisyon at nagdadala pa ng toxins. Mas maganda kung kakainin ito sa hapunan kasama ng mga gulay na mayaman sa fiber. Oto, kamote, ang Pinoy Sleep Aid. Ang kamote, isang abot-kaya at masustansyang pagkain ay tunay na powerhouse para sa pagtulog. Bilang isang staple crop sa Pilipinas, madali itong makita at puno ng sustansya. Ang pinakamahalaga, lalo na para sa usaping tulog, ay ang nilalaman nitong complex carbohydrates at potassium. Ang complex carbohydrates sa kamote ay dahan-dahang naglalabas ng glucose sa bloodstream na nakakatulong sa pagpapataas ng tryptophan sa utak. Ang tryptophan ay mahalaga sa paggawa ng serotonin at melatonin. Ang dahan-dahang paglabas ng enerhiya mula sa kamote ay nakakatulong din na maiwasan ang biglaang pagbaba ng blood sugar sa gitna ng gabi. Bukod pa rito, ang kamote ay mayaman din sa potassium na mahalaga para sa pagpaparelax ng mga kalamnan. Mahalagang tandaan, kainin ang inihaw o pinasingawang kamote sa hapunan, isa hanggang dalawang oras bago matulog. Iwasan ang pagdaragdag ng sobrang asukal o gata upang mapanatili ang benepisyo nito sa tulog.
Mahalagang tips para maisabuhay ang lahat ng ito. Ngayon na alam mo na ang walong pagkain na may kapangyarihang natural na ayusin ang iyong tulog, batay sa siyensya at praktikal na karanasan. Dumako tayo sa ilang mahalagang tips para maisabuhay mo ang lahat ng ito. Tapos na ang ating pagkaing lakbay tungo sa mas malalim, mas tahimik at mas natural na pagtulog. Sa ilang minuto, pinakilala namin sa iyo ang walong pagkain na kapag pinagsama-sama ay parang natural na lunas para sa insomnia. Walang milagro, walang pangako, kundi totoong solusyon, abot kaya at may ugat sa siyensya at tradisyon. Kung sa mga sinabi namin ay may mga sintomas kang naramdaman mo rin, hirap makatulog, madalas magigising, laging pagod sa umaga, tandaan mo, may paraan para baguhin ito. At ang pinakamahalaga, hindi mo kailangan gawin lahat sabay-sabay. Ang susi ay magsimula sa maliliit na hakbang. Narito ang ilang praktikal na gabay para maisabuhay ang lahat ng natutunan mo ngayon. Simulan ang pagbabago dahan-dahan. Hindi mo kailangan baguhin ang lahat ng sabay-sabay. Pumili ka ng isa o dalawang pagkain mula sa listahan na sa tingin mo ay madali mong masisimulan at isama na sa iyong routine ngayong linggo. Pwede yung simpleng saging na may cinnamon bago matulog. Isang tasa ng chamomile tea. Ang mahalaga ay makapagsimula ka. Habang ginagawa mo ito, pakinggan mo ang iyong katawan. Pansinin kung mas mabilis kang nakakatulog, kung mas bihira kang magising sa gabi, o kung mas energized ka sa umaga. Ang pagmamasid sa sarili mo ang magiging gabay mo para malaman kung ano ang pinakamabisang paraan para sa iyo. Mahalaga ang consistency sa iyong routine. Ang tunay na sikreto sa mas mahimbing na tulog ay ang consistent na pagpapatuloy. Hindi ito instant na solusyon. Nangangailangan ito ng dedikasyon. Kapag gabi-gabi mong pinapadala sa iyong utak ang parehong signal sa pamamagitan ng pagkaing pampakalma, banayad na ilaw sa paligid, at katahimikan, natututo ang iyong utak. Unti-unting sumusunod ang iyong katawan. Dumarami ang produksyon ng melatonin, kumakalma ang mga kalamnan, at bumabagal ang isipan. Mahalaga rin ang regular na oras ng pagtulog at paggising, kahit weekends. Ang consistent na schedule ay nakakatulong sa iyong body clock na maging regular at mas madali kang makatulog sa tamang oras. Isipin mo ito bilang pagtuturo sa iyong katawan na alam na nito kung kailan oras na para magpahinga. Alisin ang mga hadlang sa pantulog.
Kahit gaano pa kaayos ang iyong kinakain, kung may mga hadlang sa iyong kapaligiran o gawi, mahihirapan ka pa ring makatulog ng mahimbing. Narito ang ilan sa mga karaniwang hadlang at kung paano mo ito aayusin. Mataas na exposure sa liwanag sa gabi. Ang paglantad sa matitingkad na ilaw, lalo na ang blue light na nagmumula sa mga screen ng cellphone, tablet, at computer, ay nakakaabala sa natural na produksyon ng melatonin. Sa gabi, simulang hinaan ang ilaw sa bahay ng isang oras bago matulog. Gumamit ng mga lampara na may warm, dim lighting. Kung hindi maiiwasan ang screen time, gumamit ng night mode o blue light filter sa iyong device. Paggamit ng gadgets bago matulog. Ang paggamit ng cellphone, tablet o panonood ng T V hanggang sa huling minuto bago humiga ay nagpapanatiling aktibo sa iyong utak. Ang mental stimulation mula sa social media, emails o laro ay nagpapahirap sa iyong isip na mag-relax. Pinakamainam na ilagay ang cellphone sa ibang kwarto o i-off ito ng hindi bababa sa isang oras bago ka humiga. Sa halip, magbasa ng libro, makinig sa calming music o mag-meditate. Mabibigat na hapunan. Ang pagkain ng mabibigat, matatabang pagkain o maanghang na pagkain bago matulog ay maaaring maging sanhi ng indigestion, heartburn at discomfort na lubhang mahirap makatulog. Hangga't maaari, kumain ng hapunan ng mas maaga, mga dalawa't dalawang oras bago matulog, at pumili ng mga magaan at madaling tunawin na pagkain. Sobrang caffeine at alcohol. Ang caffeine ay isang stimulant na maaaring manatili sa iyong sistema ng ilang oras. Limitahin ang pag-inom ng kape, tsaa, at soft drinks na may caffeine, lalo na pagkalipas ng tanghali. Bagamat ang alcohol ay maaaring makapagpatulog sa simula, nakakagulo ito sa sleep cycle at nagdudulot ng fragmented na tulog. Iwasan ang pag-inom ng alcohol bago matulog. Sobrang stress at pag-aalala. Kung mayroon kang maraming iniisip o alalahanin, subukan ang pagsusulat sa isang journal sa araw. Maglaan ng oras para isulat ang iyong mga alalahanin o gawain. Makakatulong ito na huwag silang bumalik sa isip mo pag oras na ng pagtulog. Ang meditasyon at deep breathing exercises bago matulog ay maaari ding makatulong sa pagpapakalma ng isipan. Masyadong mainit o malamig na kwarto. Mahalaga ang komportableng temperatura para sa mahimbing na tulog.
Panatilihin ang iyong kwarto sa isang komportableng temperatura. Kadalasan mas gusto ng katawan ang medyo malamig na kapaligiran, labing walong grado hanggang dalawamput dalawang grado Celsius para sa pagtulog. Siguraduhin din na ang iyong kwarto ay tahimik at madilim. Gumamit ng earplugs o white noise machine kung sensitibo ka sa ingay at blackout curtains para harangan ang liwanag. Kakayahan sa physical activity. Ang regular na ehersisyo sa umaga o hapon ay nakakatulong sa pagpapabuti ng kalidad ng tulog. Gayunpaman, iwasan ang matinding ehersisyo malapit sa oras ng pagtulog, sa loob ng tatlong am apat na oras, dahil ito ay maaaring magpataas ng energy at maging sanhi ng hirap sa pagtulog. Ayusin mo ang routine mo ng dahan-dahan, may malasakit sa sarili, at higit sa lahat, tandaan mo, ang kalidad ng tulog mo ay direktang nakakaapekto sa halos lahat ng aspeto ng buhay mo, sa memorya mo, sa trabaho, sa resistensya, sa emosyon, sa mga desisyon mo sa araw-araw. Ang pagkakaroon ng tamang tulog ay hindi luho, ito ay pangangailangan. At sa bawat gabi na inaalagaan mo ang tulog mo, inaalagaan mo rin ang sarili mo ng mas malalim. Ngayon, gusto ko namang marinig ka. Alin sa mga pagkaing ito ang kinakain mo na? Alin ang gusto mong subukan ngayong gabi? I-comment mo rito sa baba, baka ang kwento mo ay makatulong din sa ibang viewers na may parehong pinagdaraanan. At kung may kilala kang kaibigan, kamag-anak o katrabaho na laging nagrereklamo tungkol sa pagtulog, ipadala mo ang video na ito. Baka ito ang eksaktong impormasyon na kinakailangan nila para magsimulang baguhin ang kanilang mga gabi at ang kanilang buhay. At syempre, bago ka umalis, pakicheck mo kung nakasubscribe ka na sa channel. Kapag nag-subscribe, nag-like, at nag-comment, tinutulungan mo kaming makarating sa mas maraming Pilipino ang ganitong klaseng kaalaman na totoo, makatao at abot kaya. Maraming salamat sa pagsama mo hanggang dulo. Tandaan mo, ang magandang araw ay nagsisimula sa maayos na gabi. Alagaan mo ang tulog mo. Alagaan mo ang sarili mo. At magkita tayo sa susunod na video.